Shout out sa ato na mga taga sa amon, mga taga Rosario, Northern Samar na naglabot linabot, nagparalibak-libak sa akon, naglinabot-labot sa akon mga buhay. O, kumusta man kamo yana? Nagyaman na ba kamo? Sigurado, ano yung kakaraon niyan, parangan. Oh, tusa, balanghoy, kamote. Ang kalilibak niyo sa ako, o, niya na naman. Kumusta man kamo? Nagpakabuhat kamo? Manibaga kamo kasursin uhon na magtabil-tabil lang. Ay, ito, nabuang na gud ito. Mai, mai, mai ni. O, niya kamo, mga patay gutom. Kun hain ang karnabal, napirila, adto kamo. Unahon pa kamo dito, pinila-pila. O, ako, tikang ko nag-asawa. Never ako nagpila-pila sito ng mga rasyon-rasyon. Kaya di kamo magparalibak sa akon, kay ako di ako nagpipila-pila kamo, ana. Mga angay libakon kay di man kamo nagpapakabot sa iyo mga lugaring na iyo sa mingkig. Na? Ang kalibak-libak. Ay, mai, mai ni. Yo, yada, ay bayaan ito kay mai, mai ni. Oy, sus. Ano ko may na pagbaya, uy. Malima ito si unon, uy, di. Oh, ang kalibak-libak niyo, hay man kamo niyan. Di ba masigit ang maupay ang buhay ko sa iyo? Di narurutoy. Diri narurutoy. Nakapalit. Ito na. Nakabalay. Ha? Damo ang kwarta. Nagabot. Kamo, sige niyo, linibak-libak sa akon. O, hay man kamo niyan, mga patay gutom. Na kun hain ang karnabal, nakaratag sin mga pagkaon, adto kamo, pipila-pila, bisan malapukon. Di ba? Oh, sus. Ako, tikang ko na in anak, di ako nagpipila-pila siton. Kamo kun hain, hain, di na may mga rasyon, nabagyuhan, adto nagpalista-lista na. Ilista man ako niyo. Pag diri lilista, nagdininululo pa, no? Tapos pag oras an Bortosay, hala, wala tuong kuha sin mga sa Magra kay kuan, ito na mga gutom na wara iparal bugas. Kaya ado, si mga kandidato, nagtinanga-tanga, hada, hatag-hatag ini, main makasugad, magana. Mao di nira aram, ikuha-kuha la an ira sa Magrak. Oh. An mga naglibak-libak sa ako doon, mga wara na tango. Nakapatindog kamo sa iyo mga tango, wara kay wa man kamo kwarta. An iyo kwarta, ipapaliton la niyo sin suda, sin tusa, parangan, o kaya bulinaw na ugab, kuyog, suda, mao ito susuda niyo, kay ruman gad sa mga taga Rosario na maglibakon, mali ang mga kasursin, oh, baya mga limpyaduhon na mas malang-og pa man gud sa akong baho. Uy, buang man gud, uy. Sus man daw. Iruga ko niyo, naghanap. Higit ang tinukal. Kasi niyo sa itong relibak sa ako, man ka mga gwapa, malimang tarukog na nagkurupot sa bato.
Kun amay ang pa sinaglibak-libak sa akon, mo lang kalilimpyado. Kun hain man kabit man liwat. Nagkinabit-kabit man. Damo nag-react gad kay mas damo gud mga kabit sadto nag-react kay pare-pareho mga kabit. Oh. Ma-react-react man gud, oy. Masugad pa gud, yaon pa gud sinabsugad na. Uy, ito na imo inkakaon na manok. Uro-adlaw mo ito inkakaon. Sa mingkig sa manok, an imo uro-adlaw inkakaon. Tanga. Harap ko nimo buhay. Sira ulo ini. Buang, uy. O, di ba? Ano yun, di ba? Buhat na buhat.
Ano, sorry, kalas.